Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 7, 2025. Sa araw na ito, paggising mo pa lang, mararamdaman mo na ang isang sariwang simula, isang panibagong enerhiya na tila bumabalot sa iyo. Ito ay isang araw ng pagbabago at muling pagsisimula. Matapos ang mga araw ng kawalang katiyakan at posibleng pagkaantala ng mga plano, ngayon ay nagbubukas ang pintuan ng mga bagong oportunidad. Ang hangin ay tila mas magaan, at mararamdaman mo ang inspirasyong dahan-dahang pumapasok sa iyong isipan at puso. Ngayon, ikaw ay binibigyan ng pagkakataong talikuran ang mga lumang gawi, iwaksi ang mga negatibong damdamin, at yakapin ang isang bagong direksyon sa iyong buhay. Ito ang tamang oras upang kumilos ng may panibagong sigla at determinasyon. Huwag mong hayaan na ang mga pagkakamali ng nakaraan ay pigilan ka sa pag-abot ng iyong tunay na potensyal. Ang bawat bagong araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at mapabuti ang iyong sarili. Habang lumilipas ang oras, mararamdaman mo ang pag-usbong ng isang matinding sigla na nagmumula sa iyong kalooban. Ang enerhiya ng kosmos ay kumikilos pabor sa iyo, nag-aalok ng mas maliwanag at mas positibong pananaw sa iyong buhay. Ngayong araw, magagawa mong tumingin sa hinaharap na may mas matibay na kumpiyansa. Ang pagwawakas ng isang mahabang panahon ng pag-aalinlangan ay nagdadala sa iyo ng kalinawan at isang mas matibay na direksyon sa iyong mga plano at pangarap. Ang mga ideya na dati mong pinag-iisipan, ngunit hindi mo pa magawang isakatuparan ay unti-unting magiging malinaw. Muli, nabibigyan ka ng pagkakataon upang isakatuparan ang mga adhikain na matagal mo nang nais simulan. Ang pagyakap sa diwa ng pagbabago at pag-unlad ay mahalaga sa araw na ito. Huwag kang matakot na magsimula muli o baguhin ang iyong direksyon kung kinakailangan. Ang mga pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit madalas itong nagdadala ng mas mabubuting resulta kaysa sa inaasahan. Kung may mga plano kang naantala o mga pangarap na tila hindi mo pa naabot, ito na ang tamang oras upang muling bigyan ng pansin ang mga ito.
Maaari mong gamitin ang pagkakataong ito upang suriin kung anong mga aspeto ng iyong buhay ang nangangailangan ng pagbabago at kung paano mo mas mapapabuti ang iyong sarili. Minsan, ang pinakamaliit na hakbang ang siyang nagdadala ng pinakamalalaking pagbabago. Ngayong araw, ang iyong likas na pagkamalikhain at enerhiya ay magliliwanag. Ang iyong presensya ay magiging mas kaakit-akit, at mapapansin mo na mas marami ang naakit sa iyong enerhiya. Gamitin ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa iba, ipahayag ang iyong mga ideya, at ibahagi ang iyong mga plano. Maaaring may isang proyekto kang matagal mo nang iniisip tapusin, at ngayon ay isang magandang araw upang bigyan ito ng pansin. Huwag mong hayaang manatili ito sa ideya lamang, kumilos ka at gawin itong realidad. Ang iyong determinasyon at sigasig ay tutulong upang maisakatuparan ang iyong mga layunin. Sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba, tandaan na ang positibong enerhiya na iyong ipinapahayag ay may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Ang iyong kasiglahan ay nakakahawa, at maaaring ikaw ang maging dahilan upang ang iba ay magkaroon din ng pag-asa at determinasyon sa kanilang sariling buhay. Ang simpleng pagngiti o pagbibigay ng suporta sa iba ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanila. Ang pagiging bukas sa mga bagong koneksyon at pakikipag-ugnayan ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang oportunidad. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng mabuting pakikitungo at tunay na pakikinig sa iba. Sa araw na ito, pagtuunan mo rin ng pansin ang pasasalamat. Ang pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga bagay na mayroon ka sa buhay ay hindi lamang nagdadala ng positibong enerhiya, kundi tumutulong din upang mapanatili ang balanse sa iyong isipan at emosyon. Ang simpleng pagsasabi ng isalamat sa mga taong sumusuporta sa iyo ay may malaking epekto hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang pagsasanay ng pagiging mapagpasalamat ay nagpapalakas ng koneksyon sa pagitan mo at ng mga taong mahalaga sa iyong buhay. Kapag mas pinahahalagahan mo ang maliliit na biyayang dumarating sa iyo araw-araw, mas nagiging malinaw ang iyong landas patungo sa tagumpay. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ginto. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay, yaman, at kasaganahan. Maaari kang magsuot ng damit o accessories na may bahid ng kulay ginto upang palakasin ang iyong enerhiya at dalhin ang positibong biyaya sa iyong buhay. Ang gintong kulay ay sumasalamin sa iyong lakas at determinasyon, at makakatulong ito upang mapanatili ang iyong focus sa iyong mga layunin. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 5, 8, at 22.
Ang numerong 5 ay kumakatawan sa kalayaan at pagbabago, ang 8 ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay, at ang 22 naman ay nagpapahiwatig ng katuparan ng iyong mga pangarap. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon at plano. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na magpapasaya sa iyo. Maaari itong maging isang malikhaing proyekto, isang simpleng paglalakad sa labas upang maramdaman ang sariwang hangin, o kahit isang sandali ng tahimik na pagmumuni-muni. Ang paggawa ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kagalakan ay makakatulong upang mapanatili ang iyong positibong enerhiya at panatilihin ang balanse sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin ang iyong sarili at ang iyong mga nagawa. Bigyan mo ng papuri ang iyong sarili para sa mga hakbang na iyong ginawa tungo sa iyong mga pangarap. Huwag kang matakot na ipagdiwang ang iyong mga maliliit na tagumpay, dahil ang bawat isa sa kanila ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Patuloy kang magsikap at huwag kang mawalan ng loob. Ang araw na ito ay isa lamang sa maraming pagkakataon na ibinibigay sa iyo ng buhay upang lumago at umunlad. Yakapin ang iyong potensyal at magpatuloy sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.